Anong purok? Anong purok ka at ano? One. One. Two. Two. Purok three. Purok three. Kamong duwa man. Kamong duwa. Purok three. Ay, tulo, tulo pala. Four ini, di ba? Three ka? Uy, three ka? Ah.
Oy, di kitang barangay, tamar may madiskwido ha, iwasan ta na.
Four.
Magkaorong to ng payo.
Sa four. Ay, five. Hindi ka po at nananada. Hindi ka sa five.
Oy, question. Lola Mada, kaya pa? Ah, ini piko kay mi man sanata kung di mo man kaya, marot magabot kita kay ambulansya. Iyo, kaya. O, sige ha, sinabi mo yan.
Wala man pong mga may ano sa puso dyan. <laughs> Okay, wait lang ka. Hain sa supporter kang Purok Uno. Ayan, mapadaog ka mo dyan. Purok Dos. Ay, diet, diet ang baon kaning supporters. Purok Tres. Ay, talaga, tatagdigdi. Siyempre, dahol. Purok Kwatro. Ay, may laban, may laban.
O, basta.
Purok Singko. Ay, ugaman pala. So, ready na ang gabos?
O, basta ingat lang ha, ingat.
Alright?
Di kitang kurulugan ha. O, tapos ang crowd, dapat di magtahaw. Babayan na ninda sinda na sinda magdakop kayan. O, ready?
Apo na sa lechon. Apo na sa lechon. Lechon, ready ka na?
O, ready?
Okay!
Basta.
Ready na? Ten!
O, tingo na, tingo na, tingo na.
Nine!
Di, sandali, sandali. Dapat may spacing. Lugi man siguro so iba.
Di, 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 di. Palibuton mo.
Oo. Di kita pwedeng ano, dapat pare-parehas. Oo.
Ten! Nine! Eight!
Dengon, dengon, dengon na magkuyan, magrani na.
Seven! Six!
Den mayro pa di, den mayro.
Five! Four! Three! Two!
Two, one!
One!
Oh! Oh, yan na nga naman sinasabi. Oh, oh, ay, tapos. Oh, yan sinasabi ko. Oh, bako madali yun. Ay. Ah. Iba talaga may protective, may protective gear. Oh. Oh, so pag motor sinulog na, para litsunan dadakopon. Aya. Ah. Oh, sa sako.
Sa sako, ate. Dahil na pag-ingaw ang sako.
Isiba na nindo sa sako tabata mabataw ng laog kayan. Oh.
Ate, alagaan maray.
Ingatan mo yan ha. Oh. Oh.
Iuli mo na, ate. Kaganan mo.
Naki ano, kulungan.
Jesus! Kung aram kung sa imo man sana mapupunta, tinaw ko na yan.
Pero kung na kung may piring sinda.
Oh, dahil na ko tayo na kami ni Kap. Nag...
Feeling ko kung may piring sinda, aluyon ito madakop.
Ayun na nga napigtataram ko. Da dapat may piring taan na po ninda kung ngain so lechon. Oh, kaya lang, alanganin na kita sa oras, magagawal na kita. Oh, di. Next year, baka turo. Turo ang ipapaagaw ta naman.
Kaya nga ni, may piring ko ta. Oy, wait lang sa mga ake, meron pa pong raffle.
Oo. Oh, wait lang ha. So, raffle nindo.
Ayan. Wait lang sa mga ake, may mga prizes pa da po, raffle. Yun na ini.